Hi guys! Welcome sa aking vlog and kasama ko si Raven! Ayan! <laughs> Maaga ka natulog, Raven? Maaga naman? Opo, ayan. Ayan, nasa ano ngayon? Nasa school si Heron ngayon. So, ayan. Anong gagawin natin ngayon for today? Wala. Wala. <laughs> Wala. Wala kaming turo today. So, kasi, na-schedule ng isang student ko, guys. So, sa voice lesson. So, ano, wala kaming turo today. So, mamaya, tuturuan ko academic. Yun, academic mamaya. So, ayun. So, watching lang kami ng mga vlogs today. Inuna ko muna manood ng vlog ni Prince Labangka. Tapos, sunod-sunod na yan. Tapos, para ano, dumami yung mga views din. So, ayun. Diba sa watch hour, kailangan din yun eh. So, kailangan, the more na marami, mahaba yung pinapanood mo sa bawat vlog, sa the more yata yung ganun nga, haba ng watch hour. So, hindi ako sure. <laughs> Basta yung pinanood ko na lang. Nanonood lang ako para umano yung watch hour. <laughs> Di ba, bebe? Watch hour nila. Oo. Di ba? Opo, ayan. Ano ginagawa mo ngayon? Kinakain mo? Ah, hindi. <laughs> Hindi. Ano yan? Anong candy yan? Milk? Yes! Toothbrush ka rin ha. Toothbrush ko ipin nito, guys, eh. Yan. Toothbrush ko ipin niya para gwapo pa rin. Still cute. Ayan. Yan. Saan tayo pumunta kahapon? Kay Mamila at Daddy Lo. Ayan, kahapon. Hindi ako nakapag-vlog pala kahapon. Kasi ngayon, yung cellphone ko, ano na, malapit na malobat. Nakalimutan ko mag-full charge. Kasi yung ano ko, alarm clock ko, wala sa lugar mag-alarm. <laughs> Wala sa lugar mag-alarm, nag-alarm clock. Kasi papabayaan ko lang siya. Yun, hanggang sa malapit na pala malobat. Yun. Di ba? Nakahiga lang ako ngayon. Ayan. Nakahiga lang kami. So, mamaya, hindi ko na ako maging ganap. So, later na lang, guys. So, dyan na muna kayo. So, ayan. Ano? Dyan muna kayo. So, later na lang. Later na lang. Ayan, ako kumakain ng candy. Ayan, dyan na muna kayo. Hi guys, I'm back. Ayan. So, nagluto ako ng, ano, ng popcorn para sa mga kids. Kasi, ano na, merienda time na. Ito sila Raven, no?
Hello! Ayan, si Heron.
Hi, Mommy friend zombie.
Yan o.
Friend.
Kain tayo guys ng popcorn. Magulo yung bahay today. Ayan o. So, ayun. So, wala tayong ganong ganap guys. Galing ako kanina yung school. Binigay ko yung mga requirements ni Heron sa eskwelahan. Yung card niya, yan. Hindi na ako nakapag-vlog doon kasi syempre sa daming bata doon din. May mga bata doon. So, ayun. So, nahiya. Medyo shy type pa ako. Parang bumalik ulit ako sa parang ano, kumbaga, bumalik yung pagiging shy type ko dahil tagal kong hindi nakapag-vlog. <clears throat> Yun. So, siguro unti-unti yan, makakapag-vlog ako ulit. <laughs> Yan. So, ngayon, inayos kasi kagabi ni Ron tong ano, piano. Wala tayong piano dito sa likod ko. Kasi, yung ano ba tawag dyan, yung mga teklado yata yun, nagkakaroon ng problema. So, papagawa niya yung piano niya. So, ngayon nanonood si Heron ng ano. Ano yan?
Friend of friend zombie.
Piano for zombie? Hmm?
Tam safari.
Ano? Ang gulo ng bahay, di ba? Basta si Heron. <laughs> Ayan. Yung dalawa pinagsama, si Heron tsaka si Raven. Ayun. So, ano na, merienda time na, and then nakapaglaba na ako ng damit niya. Tapos, ano pa ba? Yun lang. Inaantay ko lang kung anong, tawag dito. May assignment pala si Heron. Heron, may assignment ka pala. Gawin mo yung assignment.
Nakupong.
Oo.
Nakupong zombie.
Grabe yung mga books nila doon. Ang kakapal ng books nila. Kaya yun. Hinulugan lang din namin. Para magkaroon na ng books yung mga bata.
Mommy zombie.
Tapos kanina, tuwang-tuwa si Raven, pumunta siya sa eskwela ng kuya niya. Tapos yung ano na, yung uuwi na kami, iiyak na si Raven. Ayaw pang umuwi, gusto sa eskwelahan. So gusto niya pumasok, lumalabas sa school. Sabi ko, pag nag 3 years old na siya or 4, yun na, pwede na siya pumasok sa school. Yun. Ano theme song? There's a zombie on your... Nanonood naman siya ng zombie. Yan. Plants vs. Zombie. Actually, yung panahon namin, yung dalaga-dalaga pa ako, naglalaro kami ng Plants vs. Zombie ng mga kapatid ko. Yan, Plants vs. Zombie. Yan, nilalaro namin. Tapos, ano ko yung natapos ko yan. Natapos namin magkakapatid yan. Pati yung Mario 3, yun. Pero huwag kang sumigaw.
Oo, ayan. Ano yung ginagawa mo sa kapatid mo? Oh, ayan. Huwag na kayo magharutan kasi pag nagsama talaga kayo, dapat maghiwalay kayo ng ano.
Ah!
Ayan, malikot to, maingay to si Heron na makulit.
Nekopom, nekopom.
Yun. So, guys, wait lang ha. Ayusin ko lang si Raven kasi kailangan paghiwalayin tong dalawang to <laughs> ng pwesto. So, dyan na muna kayo guys. Hindi ko pa alam kung ano magiging ganap today. So, ayun. So, ito ganap natin. Nagluto ako ng parang nasunog pa nga yung popcorn ko yun. Ayan.
Ah!
So, dyan na muna kayo guys.
Ah!
Kain tayo. Hi guys! I'm back at dumating ng aking, ayan, galing Shopee. Bumili ako ng left and right brain development. Yung para kay, ano, kay Raven. Sige na, gawin mo, drawing ka dito.
Bade.
Yan ka dito ng line. Kailangan kasi maano nila yung line na yan, pag ganyan, ganyan, ganyan. Pa-zigzag, ganyan. Motors, develop, para ma-develop ang kanilang brain. Ayan, o. Ano ka ba, Raven? Ito, hindi ganun mo. Oh. Hindi ako mag-start. Ayan. Sige na. Ayan, si Heron to. Ayan, o. Yan, very good.
Patay, mali.
O, mali. O, sige. Ayan siya, o. Si Raven. <laughs> Mali ka rin. Ayan, hayaan nyo na muna siya. Ayan.
Pichi.
Hi guys! I'm back. Yan. So, ayan, patuloy na natin yung ulit yung nag-vlog ako kahapon. So, ito pa rin yung damit ko. Actually, ito yung uniform namin sa, ano, sa online class. So, ito kasi yung pinapaano sa amin. So, sabi ito daw yung kulay na color coding ba yun? <laughs> Yan, meron akong red, meron akong, ano ba, blue, meron akong ano, violet. Kasi mga color coding kami sa bawat school. So, ayun, sa online class. So, ngayon, magtuturo ako ngayon sa voice lesson today. So, ayan. So, bali, sinuot ko na rin to kasi mamaya diretso na ako sa pagtuturo sa academic. So, ito, sa voice lesson. Bali, inaantay ko lang siya <clears throat> dahil <laughs> nag-shower muna siya. <clears throat> Nag-shower muna siya saglit kasi galing yata siyang school and then, ayun. Kasi dito sa atin umaga, sa kanila, ano na, hapon. So, ayun. Sabi ko, sige, go ahead. Kasi napaaga yung pag-in na sa Zoom. So, ayun. Sabi ko gano'n, sige, go ahead. You shower first. And then, I call you if our time is, ano na, yun na, yung come na nga, ito na. Diba? So, si Raven nandun sa labas, si Heron nasa school, pumasok sa school, hinatid ng papa niya. Susunduin na lang namin mamaya. So, ayun. Agahan na lang namin. And then, ano pa ba?
Ayun, so wala, hindi ko alam kung magiging ganap. Tingnan natin kung ano magiging ganap. Mag-aayos lang siguro kung malamang susunduin namin yung bata. So, or si Ron na magsusundo, depende. Pero hopefully, kasi wala naman akong tuturuan din. Sa hapon meron, academic nga, ayan. Pero mamaya meron akong tuturuan pa. So, sayang naman din pag hindi daw makapagturo ng umaga. So, ayun. So, inaantay ko rin siya matapos. Kasi maaga pa eh, 8:44 in the morning pa lang dito sa atin sa Pinas. Tapos sa kanila, <clears throat> ano sila eh, parang, taga saan ba sila? US yata sila. So, mas maano sila hapon or paggabi, parang gano'n. <clears throat> Sabi ko, gawin na muna niya yung gusto niyang gawin. So, saka kami mag-voice lesson. Actually, ano, ang hirap kumanta ng maaga. Siguro kailangan mo na mag-breathing exercise, tapos mag-vocal warm-up muna. So, pinakamahirap talaga kumanta pag morning. Ayun. So, itong ano, school na to, <clears throat> itong school na to na tinuturuan ko, ito yung ano, dito yung, ano ba tawag dito? Dito din nagpa-tutor yung anak ni Miss Roselle Nava, Roselle Nava. Yun. Dito din school na yun. So, doon ako nagtuturo ngayon sa online. So, yung anak kasi ni Roselle Nava, ay si Raven, ayan o. Opo, hello! Good morning, anak. Ayan. So, yung school na yon, School of Music na yon, doon nagpapaturo yung anak ni Miss Roselle Nava. I think ang tinuturo sa kanila, face-to-face naman sila. Piano, I think piano, and then voice din yata. So, ayun, both together. <laughs> Both together. Ayan, voice and piano. So, ayun. Tapos, ano, yung isa naman, ano, ayun, yun lang. Basta, diyan sa school na yun, yung tinuturuan ko ngayon, dun yung ano, nagpaturo yung anak ni ano, Miss Roselle Nava. So, yun. Ano yung favorite na singer ng kapatid ko yun, ni Hazel. Ayun, nakita ko lang din sa page nila, and then yun. So, thankful ako kahit papaano is natanggap nila ako ng school na yun. So, hindi na ako mag-mention ng pangalan ng school kasi baka mamaya biglang makita nila bawal. <laughs> Bawal pala mag-mention. So, hindi ko na i-mention guys kasi ano, privacy na rin. So, yung ibang school kasi medyo hindi ko din mababanggit sa inyo, mame-mention sa inyo kasi din, yun nga po, kailangan ng permission. Pero yung iba kasing school, nagtanong na ako, bawal talaga. Kasi yun sa ano, academic kasi, lalo sa academic, yun, medyo may privacy sila. Ewan ko ba bakit ganun. <clears throat> Basta yung ano, private ano ko, online class ko, ayun nga, makikita nyo doon, Miss Pichi online tutorial class, sa akin naman yun. Meron naman akong private class din naman.
So, ayun. Ilagay ko lang sa description siguro or ilagay ko na lang, basta yun. And then, hindi ko alam kung ano pa magiging ganap. And then, kanina nanood ako ng mga vlog ng kapatid ko kasi kailangan talaga sa mga ano, sa mga watch hour nila. So, pinapanood ko. Tapos may time na manonood din kapatid, yung anak ko pala, kapatid ko, yung anak ko, si Raven, yun. Nag-enjoy siya sa nanonood ng mga vlogs eh. So, pinapanood ko. Tinatapos ko sila. So, kahit naghugas ako ng plato, so ganun ginagawa ko. Kasi kailangan talaga yung ano, watch hour. Ang taas kasi ng watch hour nila, ano ba yun? Pero ayoko na magreklamo. <laughs> So, ayoko na magreklamo sa watch hour, no? Ba't ganun? So, yan. So, guys, later na lang kasi malapit na yung time namin. Ano na, 8:48. So, magre-ready na ako. <clears throat> Actually, kaninang umagang umagang umaga, 7:30 AM pa lang, nagturo na ako ng voice lesson sa ibang school naman. <laughs> Pero online lang din. Hindi ko ma-mention din kasi hindi ko pa nasasabi doon sa may-ari kung pwede. Kasi baka hindi pumayag. So, mahirap. <laughs> Ayun. So, bali 7:30 ako in the morning, nagturo kanina. So, maaga ako nag-ano, after ko ayusan si Heron, yun, diretso na ako nagturo dito. So, ayun. Tsaka once a week lang naman yung turo ko dun sa isa. Ganun din dito. So, in-accept ko na. So, ayun. Pero dapat talaga everyday ako nagigising na maaga dahil si Heron, nagigising, ano, may pasok ng maaga. So, ayun. Ayan. So, nandito yung piano ko, guys, oh. Mali pa nga yata yung paglagay ko ng piano. Aayusin ko pa to. <laughs> Hanap pa ako ng mesa. Ayan. Ayusin ko pa yan. So, bahala na. Bahala na si Darna. So, dyan na muna kayo, guys, ha. Kasi, haba na naman ng ano ko dito. Kwento ko. <laughs> So, later na lang, guys. Hi, guys! At nandito na ako sa sasakyan, sa kotse. Bali, kukuha lang kami ng ano, ng nag-cash in ba yun? Cash in pa rin, cash out. Kumuha ng pera si Ron sa GCash. So, pupunta na kami sa school ni Ron. Bali, magsusundo kami. Ayan, kasama ko si Raven. Raven! Hi! Ayan. Okay, so, ayan. So, later na lang, guys, pag sa biyahe na kami. So, dyan na muna kayo, guys. Hi, guys! Nandito na kami sa school. Kasama ko si Raven. Ayan, nandito na kami sa school ng kuya niya. Ayan, dun siya. Ayan. Ano, masasabi mo, Raven? Nandito na kayo sa school ni Rainy, Kuya Heron. Ayan.
Sa loob lang sila ng room. Kino-close nila yung door kasi kailangan. Dahil maraming makukulit na bata din. So, ayun. So, later na lang guys, pag nakauwi na kami, sana magkasyang aming MV ni Raven. Ayan si Raven, oh. Tahimik lang siya. Nasa ano kami, swing. Ayan, dalawa kami nasa swing. Yay! <laughs> So, dyan na muna kayo guys. So, later na lang. Oo, ayan. Ayan, dito na kami guys. So, kasama ko na si Heron. Heron, pakita ka.
Hi.
Ay, ayan. Ang dumi-dumi. Ayan o. Ayan o. Ayan. So, ayan. Nag-ano na sila. Galing silang school. Ayan. Ayan si Heron. Si Raven. Nagsundo. Ayan. Ayan. So, nakabili na rin kami ng ulam namin. Ayan, doon si, tas banana. Tas bumili din kami ng, ano, malagkit. Bato, ano ba to? Sapin-sapin, tsaka maha. Diaper ni Raven. Ayan. So, later na lang guys. So, dyan na muna kayo. Pauwi na kami. Hi guys! I'm back. Ayan, nandito ulit na ako nandito na kami sa bahay kanina pa. Bali, pinakain ko na yung mga kids. Ayan, kumain na kami ng lunch. Yung lunch namin kanina, pinakita ko sa inyo yung manok galing Donsi. So, hindi ko na siya inopen habang kumakain. Hindi na ako nakapag-vlog habang kumakain kami. So, yung nakita niyo po kanina yung sa Donsi, yung nga, nasa kotse kami. Tapos, kumain din kami ng Maha Blanca, tsaka, ano ba yan? Sapin-sapin. Ayun. So, ngayon, magre-ready na ako guys. Balik work na naman ulit ako sa academic. So, bali, tuturuan ko is mga student ulit na grade 1, kinder, gano'n. So, ayan, tuturuan ko later. So, hopefully, maging okay. Ayan. So, alam ko, kunin ko lang yung tubig ko guys. Magwa-water lang ako. So, ayan. So, mahaba-haba din yata yung naging vlog natin for today. So, ayun. So, ayan. So, nakikita nyo guys yung lipstick ko. Hindi sobra parang brown ang dating ng kulay. So, papakita ko sa inyo yung lipstick ko. Ayan. Ayan. Eh, wait lang. Ito yung lipstick ko is number, wait lang. Number 5. Number 5 yung lipstick na yan. Kaya, ano, binili ko siya sa Shopee. Actually, hindi naman siya gano'n, hindi siya branded eh. DW, nakalagay DW. So, ito yung kulay niya. Parang yan, may pagka brownish siya, parang ganun. Something ganyan. Or red, parang ganun.
Ayan. Tapos ito yun. So, ito yung ano, ito yung isang binili ko, number 5. At bumili din ako isa pa, number 10. Hindi ko alam bakit ganun. Parang iba yata kulay nito. Titingnan ko, masilip ko lang. Ay, lumabas. <laughs> Ayan, hindi ko pa nagagamit to guys. Ayan o. Plan ko ano, ibigay ko to kay ano, kay Hazel pag pumunta ako. Ewan ko lang kung gusto niya to. Ayan. Itong ano, number 10. Kasi nakabili na ako isa oh. Or baka bumili pa ako ng light color. Ewan ko anong magugustuhan niya. Kasi mahilig din sa lipstick yun. Collection niya, lipstick. Tapos, mga makeup. Actually, yung isang box na puro makeup niya yun dati. Ay, ewan ko nandun pa rin. O ginagamit ni <laughs> Zella B. Si Zella B. Ayun, pamangkin ko. Ayan. Nilagay ko lang sa bag. Ito, nasa mini bag ko. Ayan. Plan ko ano. Ayan. Parang sarap magbenta ng ganito. Sabay gano'n. Hindi siya branded guys ha. Mamaya isipin nyo branded siya. Hindi, mura lang to. Nabili ko lang din siya Shopee. Alam niyo naman ako, pag nag-sale ang Shopee, binibili ko. Kahit, basta pag may pera ako. Pero pag walang pera, edi wag muna.
I simple.
So, ayun. Ayan si Heron. Pakita ka, Heron, ha?
Hi. I'm the wolf. Wolf. The wolf.
Oh, spell wolf.
F.
Wolf.
Wolf.
Oh, spell wolf. W O L F.
W. O. L. Wolf.
Oh, wolf. How is your school? Great or no?
Great.
Okay, great. Okay. <laughs> Oh, makulit na naman siya. Ayan. So guys, ayan na. So later na lang ulit kasi mag-start na ako magturo. Ayan.
Mommy.
Oh.
Like, and share, like, and comment, decide.
Opo, ayan. Like, share, and comment. So later na.
Like, and share, like, comment,
Oo. So later na lang guys ha. Diyan muna kayo guys. Pag ano na, siguro later na lang. So diyan muna kayo.
Bye.
<laughs> Bye ka dyan. Later na muna. So I'm back guys. So katatapos ko lang mag online class. So ito, nag-absent kasi yung isang estudyante ko. Kaya ngayon, galing tong Shopee guys, bumili ako ng mga baso. Ayan. Medyo parang may ano yung iba. Ayan, glass. Bumili ako ng glass.
Hey.
So, hugasan ko to yun. Hugasan ko. Tapos, bumili ako ng baby wipes. Ayan, mga baby wipes. Bumili ako ng 5 pieces. Tapos, 6 na piraso na glass. Bumili ako. So, hugasan ko muna to mga to. Ayan o. Style niya parang baso ng Jollibee. Pero parang may konting gasgas. Pero yan ko na. Malilinis ko naman siguro yan. Ayan. Ito. Ayan. Naka-plastic kasi siya. So, ayan. Ito siya guys, oh. So, ayan. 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 So, ayan. Bumili ako ng baso. So, ano lang siya. Nasa, I think, nabili ko siya ng, ano lang, 95 pesos yata to. 6 na piraso. O 100 plus, parang ganun. Tapos ito naman, nabili ko siya ng ano, nabili ko ng, magkano ba to ng time? Nag-sale kasi siya. So, nabili ko lang yata ng 60 pesos. 5 pieces. Ayan. Baby wipes. So, ayan. Hugasan ko muna to. Same ng paghuhugas ko ng plato today. So, later na lang guys. Diyan na muna kayo. 6 na piraso to ulit. Itong nabili ko ang baso. So, dyan na muna kayo guys. Hello guys! Nandito kami sa ano, sa playground ng North Olympus. Yeah! Si Raven at Heron. Ayan, pumunta sa swing.
Wow!
Nagsiswing si Heron. Raven, nasan ka? Ayan, nag-swing sila ni Daddy.
Yeah! 3, 2, 1, go!
Ayan, ang daddy niya. Ayan. Shh, Heron, don't shout.
Oh, behave lang.
Behave lang. Ayan.
Mommy! <laughs>
<laughs> Baras! <laughs> Start ka daw. <laughs>
Mommy! Yeah!
Ayan, ayan. Pabaras muna natin. <laughs>
Ah, tara, dali.
Hi guys! I'm back. Yan. Nandito na kami sa bahay kanina pa. So, nag-dinner na muna kami. And then, ayan. So, rest na kami. Napagod yung mga bata, naglaro sa playground kanina. <laughs> Ayun. Tapos si Ron nag-tennis siya doon sa tennis court. And then, sila Heron naglaro, exercise sila. So, ganun. So, ako binantayan ko lang sila. So, nagbantay ako sa kanila din. Yun. Nagbaon naman kami ng tinapay kanina. So, yun. So, hindi ko na papahabain ng aking vlog, guys. Medyo pagod ako ngayon. Pagod. <laughs> Tired ako ngayon. So, tired ako dun sa pag-aalaga sa kanila, sa mga bata. Hindi kasi pumasok yung 2:30 student ko. Yung 2:30 afternoon na student ko. Kaya, yun, nakapag-bonding kaming pamilya. So, ayun. So, see you on my next vlog na lang, guys. Thank you, thank you so much sa lahat ng aking mga subscriber, viewers, ayan. So, hopefully, mapanood nyo ako para sa aking watch hour kasi malaki yung need sa watch hours. I think nasa 4,000 needs a watch hour. So, kailangan more in watch tayo talaga, guys. So, thank you so much, guys, sa lahat po. Ayan. Don't forget to
Like, and share, like, and comment is like.
okay, subscribe. Ayan, sabi ni Heron. So see you on my next vlog, guys. So, bye-bye. Bye-bye, guys.
Bye.
Bye. Say it.
Bye.
Bye. And bye-bye. Good night.